Mula sa lessons ng kasaysayan, malalaman natin na ang pag-collapse ng isang imperyo at sa kasalukuyan ng mga gobyerno is usually triggered by a collapse in the economic system. Uh, ito po muli si Attorney Mike Operario at yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi para malaman natin anong significance ng recent economic development nito sa future ng ating bansa. Mula po sa panahon ng imperyo ng Roma, ng uh, the Ottoman Empire, yung French, at yung pinaka-last uh, uh, great empire that we had, uh, colonizer, ang British Empire, uh, ay uh, was brought down to its knees primarily because of economic colla- uh, economic collapse ng kanilang um, pananalapi. Nang bumagsak ang halaga ng kanilang mga ng pounds, ano, para sa sa Inglaterra, uh, sa Romans, yung yung value ng kanilang coin, yung Ottoman, ganun din. And um, it is always this uh, economic downfall na nagtitrigger ng pag-collapse ng anumang imperyo o ng anumang gobyerno. Sa kasaysayan po ng Pilipinas, kung titingnan natin ito sa pagkakawangis kung anong meron tayo sa kasalukuyan, tingnan natin yung revolusyon ng nineteen eighty-six. Bago po nag-collapse noon ang gobyerno ni Ferdinand Marcos Senior, uh, nagkaroon muna ng avalanche of economic blunders. Uh, bumagsak noon ang uh, presyo ng, uh, ng piso uh, against the dollar to a record of uh, twenty-five. At nang nahit yung twenty-five pesos na yon, that was the trigger. Uh, but prior to the collapse in, in the dollar, there was already a downturn in the economy because of the call for civil disobedience noong panahon na yon ni, ni Cory Aquino, because of uh, yung dayaang nangyari dito sa halalan ni, ni, Bong, ni uh, President Marcos Senior Uh, nagkaroon ng bank run, ano? Nag, uh, yung mga tao nag-withdraw ng kanilang mga pera mula sa mga bangko uh, dahil wala na silang tiwala sa ekonomiya ng Pilipinas na pinatatakbo ng mga cronies. Maraming mga nag-withdraw ng pera nila mula sa P N B at uh, yung, uh, all the other banks na kontrolado ng mga crony ni, ni Marcos. At uh, binoykot pati ang mga produkto ng San Miguel na noon ay hawak nila uh, Danding Cojuangco at uh, mga kaalyado ng, ng uh, pamahalaan. Uh, na noon, ang presidente ay si Ferdinand Marcos. The stock market was in a state of collapse and this triggered yung kudeta. Recently, uh, paulit-ulit binabanggit ni Claire Castro, uh, ngayon ni Gibo Teodoro, na haharapin daw ng gobyerno ang lahat ng mga destabilisasyon na, na ginagawa.
You know, the greatest destabilizer of this country are not the people. It is you, the government. It is corruption. Kaya nung ko pa sinasabi ito, ang corruption, ang vote buying is a national security threat. Bakit? Well, number one, yung corruption na nangyayari sa pamahalaan. For example, sa Bureau of Customs na lang. Lahat ng produkto pwede mong ipasok sa Pilipinas. Walang bukasan ng mga container vans. Basta ayos ang bigayan dyan sa Bureau of Customs. Pwede ka nang magpasok dito ng mga armas. Kaya na nga siguro magpasok ng, uh, ng China kung hindi pa man sila nakapagpasok dito ng sarili nilang mga armas na naka-standby. At uh, baka pag nagkaroon ng giyera, ay meron sila man naka-istasyon dito ng mga base o mga, mga, mga stockpile ng armas. Because this is what uh, corruption in Bureau of Customs will give us. Uh, walang check doon sa pagpasok ng mga bagay na nakasasama sa ating uh, seguridad. Ang uh, banta niyan, pati sa insurgency, doon sa, sa mga N P A, makakabili sila ng armas sa mga uh, militant groups in, in Mindanao. And yung corruption na nangyayari naman sa ating uh, pamahalaan is destabilizing our economy. And this is shaking the foundation of our economy at the moment. Kamakailan lamang ang um, mga major groups, business groups, uh, Philippine Chamber of Commerce and Industries, ang Makati Business Club, and all other uh, big business groups have already written a letter to uh, Bongbong Marcos at uh, calling his attention na dapat gawan niya ng paraan itong mga nangyayari nito sa korupsyon. And just a couple of days ago, uh, sumulat din ang Employers Confederation of the Philippines sa presidente at ganun din ang, ang hinihiling. Mga a few weeks ago, nadinig natin yung chairman ng S E C nagsabi yung nag-devalue ang, ang uh, ating kalakaran, yung presyo ng kalakaran natin sa Philippine Stock Exchange, only to withdraw it later when his uh, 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 statement was uh, debunked by, by Malacanang. Pero right now, yung datos ang nagsasabi, the Philippines uh, stock market now is the, has the poorest performance among Southeast Asian nations. Pang, panghuli talaga tayo. The volume of trading is way, way down uh, doon sa mga nangunguna sa atin, kagaya ng Singapore, Vietnam. Would you imagine Vietnam stock market has beaten us? Mahigit silang uh, one billion uh, dollars ang trading nila. Sa atin, nasa one hundred million lang. No? What's happening to the Philippines? And then, this disastrous uh, uh, Southeast Asian Summit, uh, kung saan pati yung Pangulo natin eh, hindi nakapagpa-picture taking dahil nahuli siya. At pagkatapos na, napahabol na lang siya doon kasama sa Japan uh, uh, ASEAN Summit. At doon na lang siya nakahabol. Ang excuse, meron pa daw importanteng na mga meeting, you know.
The picture, the optics that it sends the international community is terrible for the Philippines. Para tayong pinakikitang bansang walang disiplina, pati yung Pangulo natin doesn't know how to keep the schedule. Ang buong uh, Southeast Asia, nagkakapit-kapit bisig na, ang Pangulo natin ay nawawala. This Southeast Asian uh, summit na ito is a good opportunity for countries to enter into a bilateral or multilateral agreements, especially with the presence of Canada, of the United States, of Japan, na sumasali sa mga usapin na to because they see Southeast Asia as a, com- a competitor for um, China in terms of market potential. Kaya maganda ito sanang mga ganitong uh, usapin. Pero the loser in this uh, Asian summit is the Philippines, who came home with nothing. Wala tayong nakuhang mga multilateral or bilateral agreement mula sa, sa Japan or America or, or Canada. It's because wala na silang tiwala sa ating bansa. It feel, they feel as if any trading with the country as of the moment with this um, widespread corruption will be utterly useless at masasayang lang ang kanilang pera. At dito, ipinapakita nito sa atin the pattern that happened during the time of the father of Bongbong Marcos is being repeated again. Sabi ko nga sa inyo noon pa, history is repeating itself in its worst form. Mas masama po ito kaysa doon sa naging kasaysayan ni Ferdinand Marcos. In the case of Ferdinand Marcos, it took him uh, twenty years of plunder bago siya nasipa dito sa ating bansa. Dito pa lang ngayon sa kasalukuyan, tatlong taon pa lang si Bongbong Marcos, lubog na tayo sa utang, ang ekonomiya natin is in shambles. The picture of corruption is not stopping and no one is being held accountable. At yan ay uh, posibleng maging trigger ng destabilization ng ating bansa. Hindi po yung mga tao nagde-destabilize sa ating bansa sa kasalukuyan. It is the government itself, your incompetence at yung corruption na nangyayari, the impunity of these uh, government officials na hindi nananagot sa kanilang mga ginagawa ay pumapatay sa kumpiyansa ng mga negosyante sa ating bansa. Kaya tayong lahat dapat tayong patuloy na nagmamasid sapagkat marami pa pong mabilis na mangyayari sa mga susunod na mga araw. Pero huwag kayong kakabahan, huwag kayong matatakot, be confident and always pray that at the end of this darkness, there will always be the sunshine that will cast up, uh, uh, its light upon us. Basta patuloy tayong makisa- makilahok, sumali tayo, at patuloy tayong magsipag-aral sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.